Nag-demo po ang team namin sa Department of Agriculture. Yan po, sa Luzon area lang po yan. Makikita nyo po dito na ang Shin Nong Rice Mill Machine ay naikarga po sa isang parang moving cart na may gulong ho, ayan ho. Ibig sabihin, pwedeng pwede po siya pang mobile or traveling na rice mill. Mangha-mangha po yung mga kababayan natin dito sa quality ng output ng bigas. Kakaiba talaga kahit maliit lang po na makina itong Shin Nong Rice Mill Machine, pero yung quality naman po or output na quality ng bigas ay talagang hindi po siya papatalo sa mga malalaking makina. Oo nga, medyo mahina, sabihin natin kunti lang ang output niya na bigas per hour, nasa 4 lang hanggang 5 sakong bigas bawat oras. Hindi po siya pwede para sa mga naghahanap ng mga pangmalakasan or pangmaramihan. Ito ho ay pwede po para pang personal use, pang maliit lang na miller, or pang konti lang, pang barangay, pwede na po siya sa mga barangay. Kaya recommended ito kahit nga ang Department of Agriculture, they are helping our communities, supporting them, especially our farmers, na matulungan din at magkakaroon ng sariling kiskisan ang bawat community. So ito po ay good news po para sa lahat sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Pero mas maganda kung personal use nyo. Unlike kung marami kayong nang gumagamit, iba ng ibang usapan naman po yun. Mas maganda kung personal mo siya na makina. Kaya nire-recommend namin sa inyo itong Shin Nong Rice Mill Machine. Kami po ay nagde-deliver kahit saan sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Meron nga lang charge sa door-to-door delivery. Pero huwag kayong mag-alala, libre na po ang installation. So meron tayong technical team or technical support na pupunta sa inyo para mag-install, mag-demo, mag-testing at mag-conduct ng training. Tuturuan po kayo kung paano mag-alaga ng machine, paano mag-operate. Ito nga makikita nyo po dito, actually generator yung gamit nila. Generator po ng Department of Agriculture dito. Tingnan nyo, parang nasa barangay lang. Kinarga lang po siya sa isang cart or sasakyan. Ayan, na open lang. Pwede po siya, basta kasya naman po. Ang size lang naman ng machine ay 1.6 meters at 1.8. Yun. At ang taas naman po niya ay hindi naman po aabot sa 2 meters high. Kaya ang liit lang po na space ang kailangan dito.
May naka-built-in na dito na destoner sa loob ng machine. Kaya doon sa output ng bigas ay malinis na, wala na mga bato-bato, wala na ring dumi-dumi na sasama sa bigas, talagang malinis na at less broken. Maiwasan po ang pagkakadurog ng bigas dito kasi urethane or impeller ang gamit natin dito. Hindi po tayo gumagamit ng rubber rolls. Yan o, makikita nyo. Sobrang ganda. Pwede na po talaga pang negosyo yung bigas. Kung balak nyo po or plano nyo na magkaroon ng bigasan, pwede po kayo magnegosyo ng bigasan. Pero ano na, bali bibili kayo ng mga sako-sako mga palay and then ipapamil nyo na dito. Yun. Ipapamil nyo na sa Shin Nong. Yun. At binta nyo na bigas. Kita nyo yung machine, may tatak na Department of Agriculture kasi ang may nag-request nito for demo ay Department of Agriculture. So, kumuha na po sila sa atin ng makina. So, hopefully, darating din po ito sa inyo. Pero, mas maganda pa rin kung sarili nyong gamit ang Shin Nong Rice Mill Machine. Kaya sa mga nagbabalak po dyan na gusto magkaroon ng sariling makina, bumili na po kayo dito. Mag-order na. Kami po ay nagde-deliver kahit saan sa Pilipinas. Pwede po generator, basta ang generator ay 15 kVA. Kung sa kuryente na, ayan ho, makikita nyo, generator ho, gamit nila. Yun, pwede po ito sa mga barangay-barangay na walang kuryente. Naka-built-in po yung electric motor sa makina natin. 3 horsepower at isang 0.3 horsepower at isang 1 horsepower kapag may kasamang palay pre-cleaner. Ito dito sa naidemo namin sa kanila, walang kasamang palay pre-cleaner. So, kung kayo ho ay gustong bumili or nagbabalak na magkaroon ng sariling kiskisan, order na po kayo. So, please follow my Facebook page. Message lang po kayo dito. Thank you.